Kung ang English ng sabon ay soap, ano naman ang English ng sabaw?
Soap, soap, soap.
I'm at the soap store!
Ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga?
Maglugaw kasi pang umaga yung duty ko eh. Sa gabi tulog ako, sir.
Pero bakit parang kasalanan ko?
Kung hindi ka backroom staff or sorter, anong trabaho mo dapat?
Kalenderya.
Bahay lang po.
Factory po.
Tambay.
Tambay.
Marami sir eh. Marami na akong kayang gawin.
Flexible. Sample nga boss, baka pwedeng sumayaw. Kan- May jowa po ba?
Break na kahapon pa.
Kung yung buhay mo ay papalabas sa M M Q, ano kayang possible na title na ito?
Sana hindi na lang nakilala. Parang ganun.
Annabelle Story.
Annabelle Story.
Masipag na ina.
Para sa isang kilong bigas, magbigay ng klase ng ulam na nagsisimula sa letter M.
Minodo, Minodo, Minodo.
Correct. Meron kang Coke mismo.
Salamat po.
Lalo ka ng tasty.
Tasty. Grabe ka na, DIMAK.
Grabe ka na, DIMAK.
Ay!
Grabe ka na, DIMAK. Grabe ka na, DIMAK. Grabe ka na, DIMAK.
Grabe ka na, DIMAK.
Grabe ka na, DIMAK.
Grabe ka na, DIMAK. May mantika pa, may meatloaf pa, may ulam na ako.